Kaya magdesisyon ka asa ta magkuwag sa pisto.
Si Asa.
Kain tayo, guys, oh. Yummy, yummy. Sarap ng higop ah. Hinalo ko yung ano eh. Sotanghon. Amiswa ba yan? Sotanghon. Sarap. Dahan-dahan. Ayaw ipakita yung naong niya, guys. Pwede ba?
Lunch yan. Dinner.
<laughs> Tingnan mo lang yan, ha? <clears throat> Ganyan si Mami. Magtira talaga mag-dinner. <laughs> Ayaw na magluto. Luto na agad. Damihan na pang lunch. Pang dinner na. I-compare mo yung <clears throat> rice na puti pag kumain ka. Busog na busog ka. Hingal na hingal ka. Ito wala.
Kaya Gusto mo ganyan bigas bili natin?
No? Kaiba siya. Kami? Kuha na doon.
Hmm?
Kuha.